Ilahang gibasihan is ang caption lang. Tapos daghan kay nigawas nga unsa nga mga reason nga ano daw niuli ko. First, katong ako daw sinuotan sa akong pagtrabaho is pang Pinas. Tapos magawas daw ko nakatawel. Guys, kung kamo ha, first, tubagon nako. Ang akong suot jud nga magtrabaho is naka-uniform jud ko. Tapos naka-hijab na ha. <laughs> Tapos for about sa maligo tapos tuwalya nakagawas. Hoy guys, lisod pud mag-raincoat ko no. Gikag CR. <laughs> O lagi ako ang sa mga OFW no, murag karon lang ko kadungog nga ang CR <laughs> naa sa sala. Syempre, kung ikaw kadama, ang CR jud nimo na jud sa inyong kwarto. So, feeling free ka nga magawas nga nakatawil kay nasa imong kwarto. Ngano, unsa di ay mali <laughs> kung magtualya maggawas? Ako ang CR, Chubs, is nasa kwarto, na ako sa fourth floor. Nana ko sa fourth floor sa mga labahanan, sa mga plansyahanan, didto na among kwarto. Ang CR. Oo, tama. Nandiyan na sa. Uy, Diyos ko. Ambot mga kuan kay utok ba niya. Mahimuot pa jud ko sa mga istorya sa kuan ba sa uban kay kanang <laughs> mag-post sila no about sa mga reasons, tapos paglantaw nimo sa ilang post, mawala na. Unya ang ilaha sa jung unsa, ang ilaha sa jung Facebook kay naka-lock. Tapos uy, Diyos ko. Hi, shout out sa akong beautiful sister Generous Jacob. <coughs> Mag-cover na unta ko og nawong namo sa akong sister para maano pud sila ba nga. Tapos mahimuot sab ko no kay ngano gina-compare compare nila ako ang nawong sa ilahang nawong nga naka-filter og sa akong nawong nga naka-live. Luya sad nako ato eh, wa ko'y laban. Kay naka-live ko nya ila rang gi-screenshot. Lagi Ate Sara, giunsa nila paguna-una. Tapos, ang second naman na reason is, naa kuno ko'y, ano to? Ako daw ang amo, naa daw anak nga pulis. Tapos mao daw to akong giakit, nakita daw mi sa akong madam nga naa mi sa sulod sa CR. <clears throat> Kamo be, mga OFW, mga kadama, Dira sa Middle East. Do you think kung nakasala or nangabit ko, makagawas pa ka ako sa ilang balay? Do you think kung nakasala jud ko sa ilaha og bugat nga sige dito na ta sa ginaingon nila nga nagiakit na ko ako ang baba? Do you think akong madam musugot nga paulion lang ko nga wala, tapos paulion lang ko nga quits lang ba, walay nahitabo? Oh, mga ano lagi ka ng kabalo ka, mostly nga nagbash sa ako is mga OFW lang gihapon. So unta ang nakasabot sa ako ang sides is mga OFW pud kay sila man nakabalo kung unsa jud ang mga ugali didto sa ato ang mga amo, no. Chubs, gipakulong na ka. Yes, gipakulong na jud ko, Chubs. Nga daghan na siguro kay kog black eye ay. Nakauwi ka na pala, di. Opo, nakauwi na ako, Zalina. Nakauwi na ako.